Kita ba yung ano, mga lubak? Ayun oh, grabe ano. <laughs> Wala nang ano, metal plate na nakalagay, pero grabe na yung pagkalubak. Ayun oh, lalaki. Kasi hindi pa pantayan. Ayun oh, subukan ko ah. Bag, bag, ayun oh. Bag, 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 bag. <laughs> Diba? Kaya kung gabi, madaling araw, tapos medyo naulan, mayroon tubig yon, yari.
Oh shit!
Bibili ng semento dyan.
Huh?
Tapos may ano, masakit pa. Ayan pa oh. Ayan. Hindi pa rin nila naayos. Siyempre kasi nag-uulan siguro kaya hindi pa nila inaayos. Babakbakin din. Ayan oh, kita mo itsura. Diba? Nakakatakot. Lalo kung gabi, alam ko kung madaling araw. So ano to ha, ngayon October na to ha. September pa natin nakita yan. Ngayon ay October 2025 na.